Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Ilaang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito nga po ang programang Kamalayan at ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Ang atin hong programa ay pwedeng masubaybayan gamit po ang iba't ibang mga stasyon sa radyo. Luzon, Visayas at Mindanao po yan. Iba't ibang oras po yan, depende sa inyong lokasyon. Tayo po ay pwede ring masubaybayan gamit po ang internet sa FEBC Radio TV. Napapanood tayo sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. Gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing linggo, alas 7 hanggang alas 7 ng umaga. At tayo po ay magpapatuloy sa ating pagtatalakay at pag-uusapan po natin yung tinatawag nating crisis of faith. Bahagi po ng paglago sa buhay espiritual ay ang mga krisis na ating nararanasan. And by the way, pag sinabi po nating crisis, ito po ay isang kalagayan na kung saan tayo po ay kailangang mag-decide. Sabi nga ang basic meaning ng word na crisis is to make an important decision. So, sa madaling sabi po, yung panahon ng crisis can also become a turning point para sa isang mananampalataya. Kaya kung mapapansin nyo sa ating journey sa spiritual life, either through your personal experience or sa karanasan ng iba, makikita mo na yung time ng crisis, doon po nagkakaroon ng mga mahalagang kapasyahan at ang epekto po niyan either isusulong ka sa paglago o kaya paminsan po ay uurong sa paglago. Kaya napakahalaga po, natandaan nyo, hindi lahat ng dumadaan sa krisis ay lumalago. Yung merong tamang tugon, tamang pagtugon sa krisis, eh sila po yung sumusulong at sila po yung tunay na lumalago. Kaya mahalagang makita natin all throughout the scriptures, talagang meron pong ganyang krisis. At kaya natin nararanasan ito dahil Kadalasan merong tensyon o kaibahan sa pagitan ng ating aktwal na karanasan at saka po yung ating pinaniniwalaan. Ano, paminsan po may pinanghahawakan tayo na para bang sa aktwal na karanasan, eh bakit hindi ganoon ang nangyayari? So napapatanong, napapasiyasat, napapaisip, bakit ganon, bakit nagkakaganon, at ano po ang kinakailangan gawin. Marami ho ang pinagmumulan nito. Bigyan ko lang kayo ng ilang mga halimbawa. Nandyan po yung personal suffering or tragedy. Di ho ba paminsan nagkakaroon ng krisis sa pananampalataya pag merong mga yung pagdurusa na pinapanalangin nating mawala, matigil, maalis, wag sanang maranasan, pero wala eh. Nararanasan, dumarating sa ating buhay. As a result nito pong mga ganitong klase ng mga experiences, para bang nararamdaman natin bakit ganito, bakit nagkakaroon ng ganoong karanasan. At paminsan po, yung kasagutan ay hindi yung ating inaasahan. At paminsan pa, yung inaasahan nating hindi dapat mangyari, eh yun pa yung nangyayari. Kaya paminsan parang napapatanong tayo, bakit ganoon, Panginoon? Nandyan din po yung tinatawag na unanswered prayers o mga panalangin hindi nasasagot. Pero pinaliwanag po natin sa isang pag-aaral na paminsan po, kung atin talagang susuriin, ito namang ating mga panalangin, sinasagot naman talaga ito eh. Ang katanungan lang na napakahalaga nating pag-isipan, yun bang sagot na inaasahan natin, eh yun ba yung natanggap natin o hindi? Kasi paminsan, kaya ho tayo nagkakaroon ng mabigat na kalooban o saloobin at nalalagay sa krisis kasi sinagot naman yung prayer eh. Yun nga lang yung sagot, hindi yun ang gusto natin. Napag-aralan po natin, meron pong apat na potential answer sa prayer natin. One is go, or in other words, yes. The answer, sabihin na natin yung kahilingan is good, yung maturity mo nandun, the timing is also okay. So God says go. Sige, go yan. May mga times naman na ang sagot po ay no. Okay, maaaring hindi ayon sa kalooban ng Diyos or marahil po ay wala tayo dun sa level ng maturity at marami pang ibang factors. So ang isasagot sa atin ay no, talagang dead end, hindi pwede. At minsan naman po, the answer is slow. Tama yung hiling, pero hindi tama yung timing. So sabi ng Panginoon, dahan-dahan lang, hinay-hinay lang, sa takdang panahon, mangyayari yan. And sometimes, ang sagot po ay grow. The request is right, Timing is irrelevant, pero ang question po, nandun ba yung tamang level ng maturity? Kasi yung maturity natin, napaka-importante in relation sa kahilingan natin. Eh di ho ba, may mga pagkakataon na yung hinihiling natin, hindi naman ka-level nung kakayahan natin, kaya ang nangyayari paminsan, sa halip na makatulong yung ating hiniling na ipinagkaloob, eh minsan yun pa ang nagki-create ng mga komplikasyon at stress sa buhay natin. Sabi nga natin sa isang pag-aaral, eh dalawa lang yan eh. Either you are too blessed to be stressed or too stressed to be blessed. Kayo ho ba ay binigyan ng Diyos ng trabaho para iniisip ni Lord, sana ma-stress ka? Siyempre hindi. Tayo ho ba ay binigyan ng mga responsibility para iniisip ni Lord, sana maging stressful ang buhay mo? Abay, siyempre hindi. Kaya lang po, depende nga sa ating pagtugon. Pag yung capacity natin is not at par with our request, then kulang tayo sa maturity. Sa halip na too blessed to be stressed, magiging too stressed to be blessed. Ganun po yung mangyayari sa kalagayan natin. So kaya ko po nasabi yan dahil magandang pag-isipan eh. Lord, talaga bang hindi mo sinasagot yung panalangin ko? Or sinagot mo na yung panalangin, kaya lang yung sagot mo, hindi yun ang aking gusto. Maganda talagang pag-isipan yan. Kasi pagka hindi po gusto ng Panginoon yung ating hiling at hindi niya sinagot ng ayon sa ating gusto, minsan ang tawag natin, unanswered prayer. O kaya, Lord, bakit hindi mo sinasagot ang aking panalangin? Yun pala, all the while, nasagot na yung panalangin, hindi nga lang yung sagot na inaasahan mo. But still, it is an answered prayer. Pero maganda hong i-consider natin, anuman ang isasagot ng Panginoon, produkto yan ng kanyang karunungan, pagmamahal at kapangyarihan. Tandaan niyo po yan. Hindi po dahil hindi niya kayang ibigay, hindi dahil hindi niya alam, hindi dahil hindi niya nakikita yung ating kalagayan, alam niya. Yun nga lang talagang sadyang may mga pagkakataon po na hindi talaga nag-a-align sa kalooban ng Diyos ang hiling natin. So either way, panghawakan natin ang katotohanan na anuman ang isagot ng Panginoon, it is always the best answer. Yan po yan. Kaya napakahalagang pag-isipan po ang katotohanan iyan. Kaya nga sa banal na kasulatan, mapapansin nyo, marami pong mga tensyon na naranasan at recorded po sa Bible. For example, sa Psalm chapter 73, verse 2 and 3. Ang sabi rito, "But as for me, I almost lost my footing. My feet were slipping and I was almost gone. For I envied the proud when I saw them prosper despite their wickedness." Sabi niya, talagang natisod na ako, Panginoon. Wala na yung tamang pagtapak, ano, ika nga, yung stability. Bakit? Sapagkat nainggit daw siya doon po sa mga sumasagana sa kabila ng kanilang kasakiman. Bakit nga ba yung kung sino yung masama, namamayagpag, kung sino yung masama, sila po yung parang umaangat, kung sino yung masama, sila po yung nakikita nating tila maayos at maalwan ng kalagayan. But again, sometimes ito po ay resulta ng ating kaalamang limitado. Tandaan niyo po yan. Kasi una, hindi naman natin alam lahat. Pangalawa, hindi naman natin nakikita kung paano sila mananagot sa Panginoon eh. So dahil ang nakikita natin yung hirap natin at sa ating limitadong pangunawa at kaalaman, nagkakaroon tayo ng mga konklusyon na marahil, ano, ito po ang kanilang nararanasan, okay sila, pero ang reality po, maaaring hindi ganon ang lubos na katotohanan. Sa example po ni Gideon, at palagay ko very relatable sa atin to eh, kasi lahat naman tayo dumarating dun sa point na meron tayong inaasahan sa Panginoon, meron tayong kahilingan sa Panginoon, pero ang malaki at mahalagang tanong, nasaan ang pagkilos ng Diyos? So si Gideon po, ang inaasahan niya at nung generation na kanyang kasama na nakapasok sa Promised Land, eh pag nandito na tayo sa Promised Land, ayos na ang lahat. Yan po ang kanilang perspective. Kaya nga, pagdating po sa Judges chapter 6 verse 13, eh ito ho ang matinding mga katanungan ni Gideon. Ang sabi niya, "Sir," Gideon replied, "if the Lord is with us, why has all this happened to us? Where are all the miracles our ancestors told us about? Didn't they say the Lord brought us up out of Egypt? But now the Lord has abandoned us and handed us over to the Midianites." So napakatinding katanungan po nito, no? Para bang kung ilalagay natin sa panahon natin, we may also end up asking the same questions. Panginoon, kung sumasa amin ka, bakit naman nagkakaganito? Nasaan na ang mga pangako? Ano na yung nangyari doon sa mga pinaniniwalaan namin tungkol sa iyo? Of course, alam natin na may katugunan ng Panginoon dito, pero yun po, eh, nandun yung tension eh. Ito yung inaasahan mo na pinaniniwalaan mo at ito yung aktwal na karanasan. So pag hindi ho nagmamatch yan, nalalagay tayo sa krisis sa pananampalataya. Ang hindi alam ni Gideon sa puntong ito, kaya nga siya in-approach ng Angel of the Lord, eh gagamitin siya. At Ang hindi niya inaakala, sa kabila ng kanyang mga limitasyon, kahinaan, eh siya po ang gagamitin ng ating Panginoon. Kaya yung kanyang nakikita is the problem as it unfolds. Ang hindi niya nakikita is how the Lord will solve the problem eventually. Ano po? And then sa isa pang napakagandang halimbawa sa Job chapter 2 verse 9. Napag-aralan din natin to before na sinasabi nga nung asawa ni Job, his wife said to him, "Are you still trying to maintain your integrity? Curse God and die." Napakatindi, ano? Kasi dumaraan po siya nung panahong ito sa matinding mga grief, pagkawala ng kanyang kabuhayan, kalusugan, tapos hindi siya mamatay-matay, tapos puro paratang pa. Napakahirap po yung lahat ng taong tumitingin sa iyo may sariling conclusion. Iniisip nila kaya ka nagkakaganyan kasi meron kang kasalanan, meron kang ginawang hindi tama, merong mali sa iyong buhay. Eh alam naman ni Job ang katayuan niya, pero napakahirap po na dumaraan ka sa isang sitwasyon pero ganyan po ang kaisipan ng mga tao. Kaya kung tayo rin mismo ay nakakaranas ng ganito, paminsan, di ba? Parang, Lord, nasaan ba ang pagkilos mo? Nasaan ang hustisya? Nasaan yung mga pangako mo? Nasaan ang tugon sa aming mga kahilingan? Gising ba ang Diyos? Alam ba niya ang ating pinagdadaanan? Ganyan po ang naglalaro sa ating isipan. Kaya napakahalaga po na maunawaan natin yung time ng crisis can also be a turning point. Kaya nga sang-ayon sa ating pag-aaral, the crisis is also a crossroad. Ang crossroad po, o sa Tagalog, kung tawagin natin, sangang daan, di ba? Yung paminsan, pag ikaw ay nagbabiyahe, lalong-lalo na pag ikaw yung nagmamaneho, tapos hindi ka pamilyar sa lugar na iyong pupuntahan, pag bigla hong nagsanga-sanga yung daan, nako, ang tanong mo, saan ako dito pupunta, di ba? Kasi bawat isang direksyon, may ano yan eh, may patutunguhan yan eh. So, yun yung time na kung relax-relax yung driving, kasi dire-diretso lang, pag nalagay ka sa mga sanga-sangang daan, dami, mapapaisip ka ngayon. Kaliwa, gitna, kanan, at paminsan mas marami pang option. Ganon din sa pananampalataya, nalalagay tayo dun eh. Sabi nga ng authors na si Henry Blackaby and Claude King, when God invites you to join Him in what He is doing, He will always bring you to a crisis of belief. Yung punto na kung saan mapapatanong tayo, paano na? And sabi po nila, you cannot move forward unless you take a step of faith. And when we say step of faith, napaka-importanteng maintindihan natin na yung hakbang sa pananampalataya po ay hindi isang bulag na pagsunod. Meron kang malinaw na pinanghahawakan na kalooban ng Diyos ito at gagawin mo ayon sa kanyang kalooban. Napakahalaga yan. Kaya nga sa pamamagitan po ng ganong mga kapasyahan, tayo po ay sumusulong sa pananampalataya. Kaya kung inyong pagmamasdan, paminsan po pare-parehas namang mananampalataya. Sabihin mo ng pare-parehas ng pinagdadaanan, pero bakit yung iba lumalago, bakit yung iba hindi? Bakit yung iba nagde-develop, bakit yung iba hindi? Bakit yung iba mas maayos ang nangyayari, yung iba hindi? Ang simpleng sagot po dyan, dahil hindi naman lahat tumutugon ng tama. Kaya napakahalaga pong tanungin ang tatlong importanteng tanong. Una, what did I have faith in? Saan ba talaga ako nananampalataya o kanino ba talaga? Paminsan po, para bang napapaghalo natin yung pananampalataya sa positive thinking. Okay, may mga times po na talagang parang halos parehas yan, pero napaka-importante pong maunawaan natin, makita natin na malaki kaibahan yan. Hindi ho pwedeng gamitin yan na parang iisa yan. Kasi pag sinabi ho nating positive thinking, ang mga bagay mangyayari sang-ayon sa gusto natin. Pag sinabi nating pananampalataya or to walk by faith, ang ibig sabihin po nito, sumasampalataya tayo na ang kalooban ng Diyos ang mas mainam. May mga times na iintindihan natin to, may mga times hindi natin to maintindihan. May mga times na malinaw sa atin ang mga hakbangin na gagawin, may mga times naman na basta ang alam natin, Lord, to me, to my limited understanding, this does not make sense. Pero naniniwala ako na ang kalooban mo ay mainam, ang iyong kasagutan ay pinakamainam, kaya susunod ako sa iyong kalooban. Kaya pagka positive thinking lang, para bang pag hindi nangyari yung gusto mo, eh nadidisappoint ka sa Diyos. Eh bakit tayo nadidisappoint sa Diyos? Alam nyo, yung kaisipan na yan, ha, na disappointed ka sa Panginoon, ang daming mali dyan eh. Bakit? Una, mas marunong siya. Bakit ka nadidisappoint sa Kanya? Pangalawa, mahal ka niya. Bakit ka madidisappoint sa Kanya? Pangatlo, makapangyarihan siya sa lahat. Bakit ka madidisappoint sa Kanya? Kasi kadalasan po, yung disappointment natin ay rooted doon sa kaisipan na dapat mangyari yung gusto natin, hindi yung kalooban niya. Kaya tayo napuprostrate. Hindi natin ipinapasakop yung sarili natin sa kanyang kalooban. Ipinipilit natin yung gusto natin.
nauuwi sa disappointment. Paano nga naman tayo madidisappoint sa Panginoon? At sino ba tayo para madisappoint sa Panginoon? Di ho ba? Doon nga sa aklat na Experiencing God, ang sabi doon God is love. His will is always best. O, napakaganda nun, di ba? Dahil mahal tayo ng Diyos, ang kalooban niya palaging pinakamainam. Pero tandaan niyo to ha, marahil napa-amen kayo doon, pero hindi po dahil ang kalooban niya pinakamainam, eh nangangahulugan na gusto natin palagi yung kalooban niya. Tandaan niyo ho, may sinful nature tayo. So sometimes, nagdi-disagree tayo sa Panginoon. Tandaan niyo po, tayo po ay finite or limited. Ang Diyos natin is infinite in His wisdom. Hindi natin alam lahat. So may mga reaksyon tayo na nakabase sa ating limitadong pagkaunawa ng mga bagay. Di ho ba? Ang nakikita lang natin is the here and now. Ang naiisip lang natin yung kasalukuyan at wala tayong idea ng mga bagay na mangyayari pa sa hinaharap. Kaya pamisan ho, masyado tayong kampante sa sarili natin. But always remember, pinatunayan ng Diyos ang kanyang pagmamahal sa krus ng Kalbaryo at yung pagmamahal ng Diyos, hindi nagbabago yun. Pinaliwanag nga sa Romans chapter 8 verse 37 to 39, walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. So ibig sabihin, wala tayong karanasan na hindi mo makikita yung pag-ibig ng Panginoon. Kadalasan lang may sarili tayong pananaw kaya nami-misinterpret natin ang kanyang pagkilos. Yung silence ng Panginoon, ang tingin natin inactive ang Panginoon. Yung pong pagsagot ng Diyos sa ibang paraan, ang tingin natin walang pakialam ang Diyos. But always remember that God is love. Sumunod na kaisipan, God is all-knowing. His directions are always right. So ang ibig sabihin po nito, may mga bagay na hindi naman natin talaga maiintindihan eh. We just have to trust the Lord. Parang sa Isaiah 55, di ba? Sabi doon, His ways are higher than our ways. His thoughts are higher than our thoughts. May mga times kasi na akala natin yung alam natin, yun na ho yun eh. Ang totoo niyan, karamihan po sa mga panic moments natin, karamihan po sa mga pagkakataong tayo ay pinanghihinaan ng loob, kasi ang ginagamit nating pananaw, yung pananaw natin eh. Eh ang reality po, kung akala nating imposible sa Panginoon, hindi eh. Meron pang pwede mangyari. I remember the Old Testament account of the Exodus, yung lumabas sila sa Egypt patungo sa Promised Land. Abay, nung una ho, paglabas na paglabas nila, they were basically rejoicing. No? Talagang nai-imagine mo, 10 salot eh. Ang tagal nila hinintay. Tapos ngayon, finally, malaya na. Eh ano nangyari? Nagbago na naman isip ng Paraon. Pinasunod yung pong Egyptian army.
Tinutugis ngayon sila. Eh alam nyo, disyerto yung dinaanan eh. Na-imagine mo na lang na malayo pa lang, nakikita mo yung alikabok ng disyerto na umaangat dahil dun sa mga tumutugis. Talagang parang pelikula, no? Nandun yung nervyos. Tapos, ang problema ito, nasa edge or buka na sila ng Red Sea. Eh saan ngayon pupunta? Sa kaliwa, bundok. Sa kanan, bundok. Hindi pwedeng bumalik dahil nandun na nga yung mga Egyptian na army. Tapos sa harapan nyo, yung Red Sea. Paano ngayon to? Sa limitadong pangunawa, wala na. Wala na tayong pwedeng gawin. Wala na tayong pwedeng puntahan. Dinala ba tayo ng Panginoon dito para tayo ay dito patayin? Yan ang mga kaisipan ngayon. Ano nangyari? Nahati yung Red Sea. Nung sumara yung Red Sea, yung mga Egyptian army doon namatay. Can you imagine, ano? Yung pong isang bagay na akala natin ay wala na, sa Panginoon meron pa. Kaya lang dahil nga limitado yung pangunawa natin, paminsan akala natin pag hindi nagaganap sang ayon sa gusto natin, panahon natin, paraan natin, we become hopeless. But in reality, may paraan pa ang ating Panginoon. So isa yan. Tandaan nyo rin po that God is also all-powerful. He can enable us to do His plan for our lives. Kaya tayong bigyan ng kakayahan ng Panginoon. At paminsan po, yung paraan ng Panginoon naiiba sa paraang gusto natin. Kasi tayo gusto natin the easy way, di ba? Manampalataya, gagawa ng paraan ng Diyos. Pero paminsan po, ang ginagawa ng Panginoon, mananampalataya, He will empower you and then fight the battle according to His empowerment and enablement. And through the experience, we get to know God better. We become humble before the Lord. We understand His will is superior, and we can see that only with God can we do the impossible. Napakagandang katotohanan, no? Kaya talagang tanungin natin sarili natin, saan ba talaga ako nagtitiwala? Pangalawa, what caused this crisis of faith? Kailangan na-identify din natin para hindi na paulit-ulit. Kasi paminsan ho, nababalaho tayo. Tagal-tagal na nating mananampalataya. Hindi tayo lumalabas dun sa comfort zone. Every time na dadalhin tayo sa crisis, mali-mali ang ating response. As a result, yung sinasabi sa Tagalog na tumatanda na walang pinagkatandaan. Anong ibig sabihin? We just grow old, we don't mature. So we have to find out what caused this crisis of faith. And then thirdly, what do I believe I deserve and did not get? Kaya tayo napu-frustrate kasi meron tayong gustong mangyari na hindi naman aligned sa kalooban ng Diyos, na pag hindi yun ang nangyari, masama loob natin.
Ang solution, i-align natin ang puso natin sa kalooban ng ating Diyos. By doing this, makikita natin na mas mainam ang kaparaanan ng Panginoon. At kahit may mga pagkakataong hindi natin agad makikita o hindi na natin mauunawaan, let us just continue to trust the Lord. Yan po ang pinakamahalaga dyan. Sana po ay naging pagpapala ang episode na ito sa bawat isa. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC Radio TV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. Gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.